Gandang araw! Flight namin ngayon from Los Angeles to Hawaii. Five hours yung flight, umalis kami ng four p m sa L A. Dumating kami ng Honolulu ng nine p m. Nandito kami ngayon sa baggage claim area, hinihintay yung mga bagahe namin. First time ko sa Hawaii at fourth time naman ni Hubby. Nandito kami ngayon sa Hertz para pick upin yung aming car rental. May President Circle status si Hubby kaya nakakuha kami ng premium car. Bumiyahe nga pala kami dito sa Hawaii para i-celebrate yung aming fifth wedding anniversary. Sa Waikiki nga pala kami magsistay, about twenty minutes drive from Honolulu. Okay naman yung weather, hindi masyadong malamig, parang Pilipinas lang kapag December and January. Naghanap kami ng makakainan at ramen place na lang yung nakita naming open. Finally, nandito na kami sa room. Dito kami sa Holiday Inn magsistay for six nights. Libre lang namin nakuha yung hotel room dahil may rewards point si Hubby. Sobrang nagustuhan namin yung location ng Holiday Inn sa Waikiki dahil nasa ten minutes walk lang papunta sa beach at sa mga sikat na restaurants. Anyway, close to midnight na kaya magre-ready na kaming magpahinga. Thank you so much for watching. See you next time. Bye!